Panda Mart. Tao po. Panda? Nakakakaba. Layo pa naman. Ang, ang weird nito guys po. Del Monte tsaka Pepsi lang yung order pero almost five hundred yung bill. Ito lang, five hundred. Bakit kaya? Tanong nga natin. Kay Faith?
Magkano po?
Mm, four eighty-four. Ba't ang mahal, ma'am?
Kung alam mo.
Galing pang ano yan eh, galing pang South Mall. <laughs> Ah, three, three fifty.
Magkano po? Ba? May GCash ka ba?
Ah, meron po. Gusto niyo GCash na lang last.
Send ko yung magkano send.
<laughs>
Send, send na lang kita, ha? Magkano ba?
Kulang lang ng twenty pero okay.
Sige, sendan kita ng ha?
Ah, send na muna po. Ano po number? Kasi hindi makontak yung number nyo.
I-ano ko sa'yo? I, uh,
Eh, hindi, panadrop ko kasi ito, mawawala na tayo ng...
zero nine five four.
<laughs> Sorry na. four five. Ite-text ko na lang po yung GCash ko.
Sige, send mo yung ano mo GCash mo, ha?
Okay po, thank you ma'am. Ang weird. Ang weird ng booking ni ma'am. <gasps> Ayan na ang ulan. Yun lang. Incorrect yung number. <sighs> Okay lang yun ma'am. Tip ko na po sa inyo yung twenty kasi ba naman ang mahal po ng order nyo pero dalawang item lang. God bless po.